Wow! May panalong food trip na naman ako natuklasan. Dahil normal na sa atin na paborito yung dulo ng mga sorbete, eh napa-order na nga ako through online.
S
Pagdating na pagdating pa nga lang, eh napayakap na kaagad si Prince Rydel.
Habang
Habang binubuksan pa nga lang niya yung jar ng Konitos, kitang-kita ko yung tuwa niya.
kitang
Eh kaya naman pala eh pag na-open mo na yung jar ng Konitos, eh bubungad na kaagad sa'yo yung amoy ng tsokolate.
tos sasabay
Sabayan mo pa na malutong yung cone at tamis ng tsokolate, ay talaga namang panalo.
ay
Kaya naman ideal gift talaga to para sa mga bata. Kaya naman kung nag-iisip ka ng pangregalo sa birthday o kahit anong okasyon, itong si Konitos na ang regalo mo.
kaya mo
Napakasarap iregalo sa mga bata nito kasi sila ay matutuwa. Sa tamis ba naman ng tsokolate at ng ube, sabayan mo pa ng malulutong na cone na nagpapaalala na minsan naging bata rin tayo na paboritong kagatin yung dulo ng sorbetes.
sa no
Kaya naman napakasarap bumalik sa pagkabata kahit napakasandaling panahon lang.
kaya
Kaya kung naghahanap ka ng kutkutin na pampawala ng problema, si Konitos ang sagot dyan.
lang.
Mga barangay, may papakilala kong produkto sa inyo. Ito nga si Konitos. Binuksan mo, humahalimuyak ng chocolate. Currently, meron na to sa online shop. So, yan o. Ang available pa lang is chocolate. Wala pa si ube. Tapos, pag nilagay nyo to sa ref mga barangay, mga sandaling minuto lang, lalo siyang sasarap. Yung may konting lamig. Pero nyo ba naman, oh, napakalutong yan mga barangay. Chocolate. Siyempre, minsan naging bata rin tayo. Napakahilig nating kagatin yung dulo ng ice cream. So, mainam siyang ipangregalo. So, napakainam niyang ipangregalo, lalo na sa bata. Isip bata. Diba? Lalo na ngayong bare months, o kahit anong occasion, pwede niyo siyang ipangregalo. Siyempre, mahilig tayo minsan kutkutin. Ako, mainam tong Konitos. Tapos dual purpose na rin yung mga barangay, ha. Tapos pag naubos niyo yung laman nito, pwede niyo pang gamitin pwede niyo pang gamitin yung lagayan niya kasi napakaganda ng jar niyo. You know, pwede niya. Ako, pagtapos nito, pag naubos namin to, lalagyan ko to ng milk ng baby, ni baby. So, you know, marami siyang pwedeng paggamitan pag naubos mo yung cone, pag naubos mo yung ice cream. So, yun, gano'ng kaganda si Konitos. Napakasulit niya mga barangay. Kasi walang tapon, lahat ay pwede mong magamit sa kanya. So, yun, pag naubos mo yung ice cream, cone, si Konitos, pwede mo siyang, yun nga, ako nga, gagawin ko siyang lagayan ng milk ni baby. Eco-friendly siya. Kasi nga, yun nga, dual purpose yung ano niya, di ba? Yung lagayan niya. Problema ka, gusto mong makalimutan kahit sa sandaling panahon, si Konitos ang sagot dyan. Kasi napakasarap naman talagang kumain at maglibang, lalong-lalo na kung matamis na tsokolate ang matitikman mo, tapos napakalutong na ice cream cone. Oh, napakalutong na ito. Sarap. Panalo. Yung chocolate niya hanggang dulo.
No? Napakainam pang regalo sa mga bata na ito. Ayan. Gustong gusto nga ng baby ko eh. Sarap. Sarap. So yun. Sa mga gustong order, available na siya sa online, sa Yellow App, sa Black App, sa lahat ng apps available na siya. Sa Yellow Basket. Ayan. So ano pang inaantay nyo mga barangay? Order na kayo nitong Konitos.